Ayun, nakalusot na. Ayun na, nakalusot na. O, di ba? <laughs> Oh, nakakalusot na siya, mga KAPAGAW. So, yun, what's up, mga KAPAGAW, no? Welcome back to my YouTube channel, KAPAGAW. So, ayun, for today's video, mga KAPAGAW, ay magpapakain tayo ng alaga. Ayan, so inaanap na ako ni Dap, tapos yung maya-maya natin, mga KAPAGAW. At ngayon, mga KAPAGAW, ayan, so may nakalagay na dito sa kulungan natin, itong anak natin, anak nila, yung bato-bato natin, yung breeder natin. So nilagay ko na rito. So malapit na kasi silang mangitlog, ayan. Ayan, tapos dito naman wala pa. Ayan. Tapos ito, yung barog natin na wala silang partner. Ayan, so dyan ko sila nilagay. Tapos yan din. Ayan, wala silang partner. Dalawang lalaki. Tapos dito naman yung pinagko-crossbreed ko na bato-bato, tapos yung barog, yung red colored dove, ayan. Kasi simula bata pa lang sila na yung nagkasama. Ayan, tapos yung kwan natin, ang sirama natin, isa lang yung inakay nila. Ang liit, oh. Oh, yan si Tantan. So ayan, oh. <laughs> Oh, nagugutom na tong alaga natin. Tapos ayan, oh. Oh, yan, oh. Oh, yung maya-maya natin. Ayan. So pwede parang pakawalan si Maya-Maya, so pakawalan natin, mga KAPAGAW, tignan nyo. Bumabalik yon si Maya-Maya. Ayan, so papasok muna tayo sa loob, baka makakawala tong Martinez natin. Baba, baba, baba. Ayun oh, ayun oh. So kukunin natin si Maya-Maya. Ayan oh. Ito si Maya-Maya natin oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Nakakalipad na si Maya-Maya, oh. Jai. Ano, nagmamartilyo na si, ay. Oh, amo nga eh, lukat na lang, ah. Tapos meron pa tayong tatlong inakay dito, so nagugutom na sila. Yung maya-maya natin, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, dito na sila. Oh. So kukunin natin si Maya-Maya. Ayan, si Martin naman yung sumasama sa atin, oh. Ayun, ayun. Oh, halika, halika. Oh. Oh, medyo mailap-ilap na si Maya-Maya, oh. Oh. Oh, dito ka, dito, ayun. Oh, dito ka. Yan. So, papakawalan natin. Ayun. Ako, nandun na naman. Oh. Ayun, oh. Lumilipad siya. Oh. Oh, yan na naman. Ah, baba ka, baba ka muna. Yan, oh, dakmain lang kita at papakawalan kita dito sa labas. Diyan ka lang, boy.
Ayan. Oh. Eto, mga kapagaw, oh. Papakawalan natin. Oh. May singsing siya mga kapagaw, ah. Oh, ayan na. Oh, may mga kasama niya. Oh, ayun oh, may mga kasama. Ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Ang galing ni Maya Maya, oh. So hindi pa siya nakakawala. Ngayon lang, first time ko lang napakawalan siya mga kapagaw.
Pati pelang pa.
Ayan oh. Hayaan lang muna natin siya. Ayan oh. Best friend niya yung Martinez. Oh, halika.
Ano?
Ayan oh. So tingnan nyo, pasok tayo sa loob. Ayan, halika. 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 Ayan, lalayo tayo. Yung Martinez natin, oh. Gustong-gustong lumayas, oh. Gustong sumama. Oh. Maya, Maya. Halika. Halika. Oh. <laughs> Lipat ka na, boy. Halika. Oh. Oh. Labas tayo. Ay, dito tayo sa loob. Hayaan natin siya na, kwan. Halika, halika. Halika. Uy, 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 uy. Oh, hayaan natin na. Andun siya, oh. Andun siya, oh. Andun siya mga kapagaw. Oh. Makakalusot yan. Tignan nyo, makakalusot yan. Hinahanap tayo mga kapagaw. Ayan, oh. Hinahanap tayo. Ayan na, ayan na. Palapit na siya mga kapagaw. Nandito kasi sa taas mga kapagaw. Ayan, oh. May screen. Ayan na. Lumipad ata. Baka mapusa mga kapagaw. Ayun, ayun. Ayun siya mga kapagaw. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, ayan, ayan na. Bababa na siya. Halika rito. Halika rito. Halika rito. Halika rito.
Ayan na. Ayan siya mga KAPAGAW. Ayan na, ayan na. Ayan siya mga KAPAGAW. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayun, nakalusot na. Ayan na, nakalusot na. O, di ba? <laughs> O, nakakalusot na siya mga KAPAGAW. O. So, papakainin na natin kasi gutom na gutom na sila mga KAPAGAW. Ayan. So, dyan lang muna kayo sa baba. Ayan. Gagawa lang ako ng pagkain nyo. Ayan. So, panoorin nyo muna itong mga alaga ko mga KAPAGAW habang gumagawa ako ng pagkain nila. Ayan. Okay lang. Masyadong excited na naman eh. Taan niya rata. Ayan, so dito tayo para makita nyo mga KAPAGAW yung pagpapakain natin itong mga inakay. Ayan, so sobrang init. Ayan. Ayan o. So may mga inakay pa dito. Ayan. Ang pinapakain ko sa kanila mga KAPAGAW ay Bio 2. Yung ganyan, no? Yung nilalagyan ko ng tubig. Bio 2. Bio 2 lang mga KAPAGAW. Sa mga nagtatanong, Bio 2 po yung pinapakain ko sa kanila. Ayan. Oops. Parang hindi umayos yung camera tayo. Camera natin. Ayan. Ayan o. Ayan. Yung mga tatlo. Ayan. So, tapos yung mga inakay rin na, you know, ganyan lang. Oh. Ganyan lang pagpapakain sa kanila mga KAPAGAW. Dapat hawak-hawakan din lang din natin. Ayan, oh. Para masanay sila na paghawak sa atin. Ayan.
Oops, mamaya ka na, mamaya ka na. Ah, diba, tignan nyo, ang amo mga kapagaw, no? Ayan. Ayan. Mamaya ka na. Diyan ka muna, isa-isa muna. Oh. Natanggal na yung singsing niya. Ayan, oh. Singsing niya mga kapagaw. So, mga maliit pa lang. Lagay ko muna dyan. Yan, so dyan na kayo. Oops, teka lang, teka lang. Tapos gutom na gutom na sila. Teka lang, teka lang. Oh, grabe oh. Nagkukuhaan sila oh. Grabe. Talagang, oops, teka lang, teka lang. Ito mga maliliit muna ah. Ano, yun. Mga maliliit muna. Ah. Grabe, gutom na gutom sila. Ayan, so lagyan ko lang konti ng tubig. Ayan. Teka lang ah. Yung mga maliliit muna. Yun. Yun, oh, sarap na sarap sila oh. Uy. Teka lang ah. Ayan oh, ayan oh. Ayan. Teka lang ah kasi. Uray ka ah. Hindi ka nag-uray ah. Ang takaw mo sa pagkain ah. Diyan ka lang. Oo, oo. Yun. Mga after 1 week dito mga kapagaw, malalaki na itong mga maya-maya. So pwede na natin silang pakawalan. Kaya bahala na sila kung babalik sila or hindi na mga kapagaw. Ayan. Challenge ko lang yung sarili ko kung makakapagpabuhay ako ng maya. Kasi mahirap magpabuhay ng maya-maya. Sa totoo lang mga kapagaw, sensitive sila. Pero sa awa naman ng Diyos, nabuhay natin sila. Ayan o. Diba? Ang galing. Dito ka nga, dito ka nga para kita sila na dyan ka, dyan ka, dyan. Oo, oo, oo. Ayan o, tignan nyo. Ang gagaling, ang tatakaw nilang kumain, no? O, diba? Ganyan lang mga kapagaw. Dapat, ayan o. Oh.
Yun. Teka lang. Yun. Sarap na sarap sila. Oh, yun. Sa'yo na. Oh. Yun. Hindi ka makapaghintay. Yun. Yun. Ayan na. Yan, so nabusog na yung tatlo mga kapagaw. Ganun lang. Oh, ayan o. Oh, yan. So mamaya na naman. Ayan, so natapos na. At nga pala mga kapagaw, ayan, di ko pa nasabi. Meron pong nagbigay sa atin ng pugo. Yung pugo mga kapagaw, pugo ng wild. Ayan, so binigay nila sa akin, nag-iisa. Asan na yun? Oops, hanapin natin. Nandito lang yun eh. Nagtatago ata. Oops, asan ba yun? Ba't wala?
Alay ko.
Bakit? Kuray! Ay, ayun dun, oh, andun mga kapagaw, oh. Isang pugo yun, oh. Yun, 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 yun. Bilis, oh. Oh, di ba? Ayun, oh. Yan. Isang pugo mga kapagaw.
Pati tataman.
Ayan. Binigay nila sa akin.
Pati tataman.
Ayun, oh. So, nabusog na yung mga alaga natin. Ayun, oh.
Pati tataman.
Ayan. Ayan. Ayan, so, yun.
Tataman.
So, yun lang mga kapagaw. Ayan, na-update ko lang yung mga pagpapakain natin sa kanila. Ayan, so don't forget to subscribe my channel, Kapagaw.
Ay!
Ayan, oh. Mga aking baby. Si Tanggol. Ayan. So, yun. Kaya, wag nyo po sanang i-skip ang ating ads mga kapagaw para rumami yung revenue natin mga kapagaw para makapagpasahod na. Para masumahod na rin ako dito sa YouTube mga kapagaw. Ayan, pa-support na lang po sa akin mga kapagaw. Ayan. So, yun. Salamat mga kapagaw.